Magandang buhay, kabayan, it's me, ang inday ng ina nyo. Minsan ko lang ito sasabihin, hindi ko na ulit-ulitin to, okay? Kaya makinig kayo mabuti. Hmm? <sighs> Ang sama ng timpla ng kape ko. Walang sugar. Nakalimutan ng amo ko bumili ng asukal. Anyway, sa mga namumroblema, mga kasambahay dyan, sa kanilang amo na hindi bumibili ng mga basahan nila. Eto lang, kung gusto nyo pumuti at mabango at walang amoy ang mga basahan nyo sa sa kitchens or sa toilets or anywhere, ganito lang yon. Kung ang mga basahan nyo ay nangingitata na o nangingitim na, maaaring pumuti yan. Okay? Katulad ng ginawa ko, ay, ere, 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 ayan, nakikita niyo yan, yan. Binabad ko yan kagabi. So, ito na, ang puti niya, guys. <laughs> Hindi nyo kailangan ng Clorox. Okay? Yung matinding amoy. No, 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 no. Dahil hindi natin alam kung minsan ang mga damit natin baka matalamsikan, hindi magiging, alam niyo na, may ano na, may whites whites na. So, sayang naman mga dress natin o mga damit natin. So, ganito lang yan, guys. Ito lang, tatlo lang pwede nyo gamitin. Ay, tatlo, ilan ba? one, two, three, four. Apat lang, guys. Okay. Ito, ha, pakikita ko sa inyo. Look, oh. Ang puti na ng basahan namin. Nangingitata to. Pero, tingnan nyo, ang puti-puti. <laughs> O, diba? Ang bango-bango pati. O, diba? Hindi amoy Clorox. <laughs> Katulad ng iniisip mo. <laughs> Ito ay. Ito lang kailangan. Ang detergents. Yes, detergents. Ang, ang dishwashing detergents, okay? Ilista mo yan. Hmm. Susunod. Saan yun? Ayan. Ang baking sodas. O, diba? Baking sodas, mura lang to. Sabi mo sa amo mo, bumili kayo, okay? Mm, mura lang yan. Baking soda. Next. Ang vinegars, okay? Use vinegars na mura lang. Huwag na yung mahamahalin. Yung mura lang, yung pang ano lang, pang cleaning lang, ganon. Okay? Like this, Selecta. Vinegars, okay? Huwag na kayo mag... At syempre, higit sa lahat, ang waters. Kailangan nyo ng waters dyan. Okay? So, yun lang ang tips ko sa inyo. Tingnan, ang puti, di ba? Mm, mm, di ba? Ang puti. Alam nyo kasi, nag-joke ako eh. Mm, see? Di ba? Binabad ko lang yan ng magdamag pagkatapos ko maglinis ng kusina ko. O, di ba? Actually, tatlo sila, o, di ba? Ano lang yan, guys. Mm. Mm. Bango. O, di ba? Bagong-bago. <laughs> Nawala yung mga mantsa din. Mm. Nawala yung masangsang na amoy. So, what are you waiting for? Gawin nyo na ang pinapagawa ko.